Nah guys Aku ng rambutan hmm. Daming hmm. Daming hmm. hmm. Hi Hi May <laughs> buong rambutan oh Kaya lang baka mamaya malaglag ako dito Ayan guys <laughs> Rambutan Pag may tinanim May anihin yan. <laughs> ah. guys. Ah. Oh. Aminbola. Pass. Ayun, guys. Ayun oh. Kalibre. Kalibre. Na kalibre na naman tayo oh. Hmm. Dami pang na may pang hmm. ano, namumuo, namumuo nga pa. Ano? no daming bunga Pag may tinanim, ikaw nga, mayanihin <laughs>